So ito na guys yung ating latest updated dito sa ating tindahan. So yung ating harapan guys ay ganitong ganito na. So medyo matagal na po tayong hindi nakabalik dito sa ating YouTube channel. So yung may shoutout sa lahat ng ating mga subscribers dyan guys yung ating tindahan. So ganito pa rin yung ating setup guys, ay tuloy-tuloy pa rin yung ating malakas na bentahan dito. Ang ating mga bagong ginawa dito sa tindahan natin ay inilabas na natin guys yung ating tinatawag na ice cream selecta. So effective nga po guys dahil linabas na nga po natin to ay malakas na po ang benta nitong ating ice cream. So dati kasi nakalagay dito sa kabila ang ating ice cream, dito sa loob ay hindi po masyadong napapansin dito sa loob dahil nahiya yung mga bata dito sa loob, kaya nilabas po natin yung ating tindahan. So ayun guys, medyo nakakaramdam po tayo ng konting tagtumal ngayong linggo dahil nga po ay tumaas nga po yung ating mga bilihin, lalo na lang yung mga iba-ibang galing sa groceries ay medyo mataas nga po yung ating mga bilihin. Pero yung ating mga chichirya ay super sugod, ay mabentang mabenta yung ating mga chichirya ngayon. Yung mga biscuit, dahil nga po ay tag-harvest na po dito sa atin ay mabenta mabenta po yung soft drinks ngayong weekend. Yung alak po natin ay medyo nagtaasan na talaga yung ating Red Horse, ay medyo tumumal po tayo dito sa ating Red Horse. So super sugod naman guys ay mabentang mabenta yung ating kape ngayon, yung ating kape. At saka yung medyo tumaas na nga po yung kape ngayon, yung ating Kopiko Blanca ay 16 pesos na po yung ating benta dito. So yung ating gamis ay talagang blockbuster lagi yung ating gamis, hindi walang kasawa-sawa yung ating mga customers guys. Yung ating trending na Magic Sarap, ito ay ang ating benta natin dyan ay 6 pesos. Pero yung iba guys ay hindi pa nagtaas sa kanila ang kanilang Magic Sarap. So banta naman dito guys ay mabenta mabenta po yung ating Ginebra San Miguel dahil nga po ay tumaas yung Red Horse, kaya tumaas nga po yung ay dumami po yung ating benta dito sa ating San Miguel. So yung ating sigarilyo ay mabentang mabenta dahil napakarami nga pong manlalaro dito sa ating court. So updated po tayo dito sa ating mga tambayan ng ating mga customers ay napakaganda daw po ditong tambayan ng ating mga customers dito. So medyo tag-ulan ngayon guys at linggo. So nakakatuwa dahil umagang umaga pa ngayon ay wala pa yung mga customers natin. So yun lang po ang ating latest update po tayo dito sa ating tindahan ngayon. So sana laban lang po tayo yung mga ano natin, mga kapwa tindero-tindero natin. So yung ating expansion guys ay Punong-puno yung ating soft drinks. Ang ating soft drinks guys ay punong-puno dito sa kabila. Yung ating expansion. So, yan si Ate Winnie. At tuloy-tuloy lang po yung ating pagnenegosyo. So, salamat sa lahat ng ating mga followers at mga subscribers. At sana ay tuloy-tuloy po tayo makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga viewers.